Pwede rin si mother na lang po. Kung si mother, kahit may birth certificate lang po.
Guys, nandito tayo sa <clears throat> Baguio. Ganda dito. Ayan. Ganda ng view. Ayan na yung Burnham, oh. Ayan, Burnham Park yun. Ayan, tingnan nyo yung mga kwarto nila. Ang linis. Solid. Tapos may TV pa. Kwarto pa lang to guys ah. Iba pa yung sala. Sala pa dyan. Mga ano nila. CR, napakalinis. Alright. Okay guys. Muna kami. Yes, yes, yo. Yata. Grabe yung mga kainan dito guys sa Baguio. Pinipilahan pa talaga. Yung kanina yung naanuhan namin. Nakita nyo yun yung mga tao kanina. Grabe. Dami doon. Sa ano, ibang tawag, Good Taste. Grabe, pinipilahan talaga dito. Nandito kami ngayon sa may ano, Sizzling Plate. Waiting din kami dito guys. Pero hindi naman gaano kadami. Gaya nung ano kanina. Pupuntahan sana namin kanina. Ano masasabi mo, pareng Kim? Ano masasabi mo, pareng Kim? Ayun na, pwede na. Pwede na, pwede na. Dami din tao dito. Ano yun?
Yellow. Tapos, one, two, one. Ngayon, after ng nabarikadahan ng po, ng ano,
Lakad-lakad.
Alam na still one.
Subukan namin pumunta ng SM San Fernando. Tayo natin yung mga kasama natin, guys. Ano, dito tayo sa may Session Road. Oh. Tingnan yung mga bata, oh. Drawing sila sa daan. Natin yung mga mascot dito. Yun, oh. Tayo. Ay, what you ita?
Lipstick.
Tito Noel, nasan ka na? Ay, si Darna. Ang ganda-ganda ni Darna. Ah. Laki nung aso. Yung aso pare, tayo, tayo, tayo. Yung aso. <laughs> Galing naman ng mga batang to. Ay. Yung mga drawing nila, oh. Ganda. Smile! Ang laki ng aso. <laughs> Galing. Galing, oh. Mga bata ba yung nag-ano? Yung drawing niya, no? Ayan, ito guys, yung mga sasaksiyan natin ngayon dito sa may ano, Session Road. Yun, hanggang dun sa kabila. Ang galing, oh. Si Tito Noel, ayun, sa kabila. <laughs> Par. Par. Uy, tayo, kayo, Green Man ay tayo.
Ano? Green Man. Tayo.
Ayan, tayo, tayo, tayo. Yung sumangit. Nahuli din kita, Tito Noel. Lumalapit. Daming tao sa SM, oh. Talaga nagbabago yung SM, ano, Baguio. Maraming tao. Tayo guys sa terrace ng Baguio City. Ay, sa may ano, SM Baguio. Experience natin. Lamig pala dito, pare. Par Carmelan eh.
Laki ni.
Na, lamig oh. Uy, giant oh.
Maganda to ni.
Lamig pre na pre. Ang lamig na pre. Kape. Tayo ng mga pagkakapihan. Ganda dito. Wow naman. Ganda pre. Ang tao.
Daming tao. Hi guys, magandang araw po ano. <clears throat> Ayan, pagkatapos natin sa Baguio, ito, balik ano naman tayo. Nandito kami ngayon sa Barangay Sindalan. Ayan, meron po kaming binisitang bahay dito, banda doon. Ayan. At nagpapa-inspection po kasi nagkaroon ng problema yung bahay nila guys, dahil may nakitaan po silang ano, nakakita po sila ng anay. So nandun ngayon sina Kuya at saka si ano, Brad Jun. Sila na po yung ano, titingin doon sa bahay. So pasensya na kayo guys, medyo yung ating mga vlog ngayon medyo mga paputol-putol ano. Dahil <clears throat> nabibisi na rin po tayo sa ating trabaho. Yan. Yung pagbablog naman po ay aking libangan pagka wala pong ginagawa. Kaya po nito, nasa sasakyan tayo habang hinihintay ko sila. Ito lang po yung mga pagkakataon natin na at saka kung minsan na kasama kami nasa labas. Yan po yung ano, time na nakakapag ano tayo ng konti. Sana suportahan niyo pa rin po yung mga vlog natin, yung mga simpleng vlog natin. <clears throat> At hindi naman po tayo nagmamadali na ma-monetize. Sa akin naman po para lang meron akong mapaglibangan, palipas ng oras, at yun, para pagdating ng araw may mga papanood na rin po ako pagka tayo ay nagme-maintenance na ng Planax. <laughs> Ano. So ayun guys, pero huwag pa rin mawala ng pag-asa. Alam ko, darating din tayo dyan sa ano na yan, Kitaan sa ano, sa platform na to. Pero hindi naman po tayo nagmamadali. So enjoy na lang po natin ano. Dun sa mga kapwa ko small YouTuber dyan, huwag kayo mawala ng pag-asa. Enjoy nyo lang. Kita nyo naman sa akin eh, halos nasa 1,000 na yata yung ating mga video, pero ito pa rin tayo. So ano, huwag nyo munang isipin yung kitaan. Huwag muna natin isipin yung kita dito. Ano muna tayo, enjoy na lang muna natin guys yung bawat lugar na napupuntahan natin o yung nakocontent natin. And enjoy lang. Yun lang maipapayo. Darating din yung kitaan na yan sa ano, sa YouTube. Ibibigay din sa atin yan sa tamang panahon. Alright. So yun guys, hintay ko lang sila kuya, no. Medyo mayroon pa tayong ano sa biyahe, halos walang tulugan yun guys yung pinuntahan namin sa Baguio. Alright.